Magandang gabi mga idol. Mayroon Erica na electric fan na pinagawa sa atin mga idol. Malayo pinanggalingan nito mga idol. Sa 13 pa, sa Metro South Village. Ayan o. Dinala talaga dito sa atin. Oh. Erica. So tingnan natin ito mga idol kung ano sira nito. So tayo napili na napakalayo na nating ano eh. Sa atin pa mapagawa. So subukan natin to. So una natin gawin mga idol, i-testing natin tong ano niya. Ito, saksakan niya. Oh. Ayan. Tapos ipindutin natin yung number 3 kung papalo ba yung tester. Number 1 pala. Oh, ayun oh. So may reading siya mga idol. Yan. Mahina na reading niya mga idol. Pawala-wala yung function. Testing natin. So testing natin ito mga idol. Buhay pa ba ito? Kalasin natin ito mga idol. Tingnan natin itong loob-looban nito. Ayan. Para makita natin ito mga idol. Kasi tingin ko mga idol, ang sira lang niya ito. Yan o. Gearbox. Kasi may power pa yung ano niya, motor niya. Okay pa yung motor niya. Gearbox lang. <clears throat> Malayo pa pinanggalingan nito mga idol, kaya kailangan i-clear natin. Mga nagmamahal sa atin to.
Naman to, ba naman? Oh.
Yan mga idol oh.
Bago.
Sira niya mga idol oh. Oh. Ayan nyo.
Kunwari ngayon,
Wala mga idol. Maiwan ng bulobol mga idol. Ayan oh. Ito sira niya, gearbox.
isang sagot, isang sagot, ha?
Wala.
Isang sagot, sagot.
Yan, oh. Kalasin natin ito mga idol. Yan, oh. Sira, oh. So ito yung ano niya, oh. Oh.
Bea.
Sira.
Bea. Ayusin mo kung okay ba.
So ito yung papalit natin mga idol, oh. Yan, oh.
Bago yan. Bago.
Yan. Sasalpak mo lang to dyan, oh. Bago to mga idol. Yan, mga idol, oh. Lagyan natin siya ng bagong gearbox para hayahay. Uy. Ayaw. Iba yun mga idol, ah. Ito siguro. Ah, ito. Mga tornilyo sa gearbox niya. Lagyan natin ito mga idol para makita nyo na okay na to. Yan. Gearbox lang pinalitan natin mga idol. Ngayon mga idol, lagyan natin ng takip para makita nyo na gumagana na ito mga idol. Yan. Tornilyohan natin siya. Yan. Pa isa. Yan. Ngayon mga idol, ilagay natin tong ano niya. Ito pala. Ilisik. Ito. Yan, dito. Pag ganyan. Yan. Tapos, ito. Nakalock niya. Ganyan lang yan mga idol. Tuloy-tuloy mga idol para makita nyo na gumana talaga. Ngayon, tapos, okay. Higpitan siya mga idol dito sa likod niya.
Yan. Yan. Diba? Ganyan lang yung simple mga idol. Pagpasok nito mga idol, ayun o, pa-diamond. Kailangan yung bakal dito katulad din para magkasya. Pag ganyan. Madilim. Kita. Ayan o. Oh, ganyan lang mga idol yan. O, ayan o. Balik natin ito mga idol. Yan. Ganyan. Tapos, tupiin itong clip. Kailangan maayos mga idol to kasi malayo pa pinanggalingan nito. Sa atin pa pinagawa. Salamat na rin tayo, napili tayo. Ngayon mga idol, testing natin. Lagay natin itong ano niya sa swing. Testing natin mga idol. Ito plug niya. Saksak natin dito sa kuryente oh. Ayan oh. Yan. Plug niya mga idol. Testing natin oh. 1, 2, 3, go. Ayun oh. Okay na siya mga idol. Number 1, number 2. Tapos umiiling-iling na rin siya mga idol oh. Number 3. Oh, diba? Good na mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol.